So guys, ang ituturo ko na naman sa inyo ngayon is kung paano ginawa natin to. Yan. Yan oh, yan. So tara, let's go!
So punta na tayo sa CapCut. Tapos medyo mabagal to guys kasi mahina yung signal dito sa ano, sa area natin. Uh, new project. Tapos add natin yung video na ginawa natin. Ito yon. Yan. Add. Tapos, ito na. Hanapin natin yung... Hindi, mag-text muna tayo. Pindutin mo yung text, tapos add text. Tapos, mag- mag-type ka na kung anong gusto mong i-type dyan. Um, uh, ito lang i-type ko yung sa akin. So, ikaw na bahala kung anong gusto mo. Tapos, pindutin mo yung font para ano, palitan mo yung letra. Yung, ano, yung style ng letra. Ayan guys, yan ang problema natin. May ma mano yung ano, yung signal. So try lang natin ito na lang. Tapos mag-font muna tayo para makapili tayo ng ano. So yan na lang. So yan na guys. Check natin. Tapos ipantay natin to doon sa video. Yan. Tapos gawin natin, i-move natin to di... Palitin muna natin. I ano natin to, palitin yan. Yung swak lang sa mata natin. Tapos i-move natin to dito. Yan. Tapos guys, galawin mo yung video sa baba. Yan. Pagka, pagka nandyan na yung daliri mo, bago mo hilain yan, maglagay ka dyan ng keyframe. Yan. Keyframe. Tapos move yung video. Yan, i-play natin. Tapos yan, gumalaw na. Isunod mo yung pag, paggalaw mo no, paggalaw no, pag-alis ng kamay mo doon, isunod mo yung text mo. Yan, sunod mo sa kamay niya. Yan. Tapos, move mo uli. Yan, wala na yung kamay mo. Tapos, isunod mo tong ano, yung text mo. Yan, text, text. Diretso mo na yan sa ano, pawala. Yan. So, mangyayari dyan, i-play natin dito. Yan. Yan.
Pero nasa ibabaw ng kamay mo yung ano, yung text. So hilahin natin yung konti dito. Ayan. Yan. Ayan na guys. So gawin natin, delete natin to ditong dulo. Ayan, deleted na. Kaya, delete. Tapos export natin to guys. Pagka-export natin, balik tayo doon sa CapCut. Ayan, tapos open natin ulit yung video kanina. Tapos tanggalin natin tong text natin dyan kanina. Ayan, text. Tapos i-add natin yung in-export natin. Ayan, add na. Ayan, yung una, wala. May text na. Yung pangalawa, wala. Ayan. So gawin natin guys, i-overlay natin yung walang text. Ayan, overlay na. Tapos i-move natin yan doon, ipantay natin. So, ayan na yung video natin. Ayan yung forma niya. Tapos gawin natin guys, maglagay tayo ng mask dyan. Pindutin mo yung sa baba, tapos punta tayo ng mask. Mask. Tapos piliin mo dito sa mask yung mirror para lumabas yung letra. Ayan o. So, adjust mo lang yung mirror na yan. Adjust mo lang kung saan mo siya gustong ilagay. So, yan, dito natin yan ilagay sa ilong. I-move natin ng konti dito para doon yung papasok yung ano. So, yan na guys. I-try nga natin. Play natin. Ayan, ulit. Play natin. So, nakita yung doon sa unahan. Hindi. Ayan, kita nga. Kita yung unang letra. So, pindutin natin ulit. Adjust natin yung mask. Mas, bukaka natin ng konti ito. Yan. Yan, so, baka hindi na. Check natin. So, ayan na, wala na. Ayan, lumabas na yung ano. So, yun na guys. Pero, eto, nakikita mo yung ano, yung text dyan nasa kamay na tinakip natin sa mata. Lumabas. So, gawin natin guys.
I, gawin natin, i-duplicate natin to. Duplicate. Hanapin mo yung duplicate. Ayan, duplicate. Ayan na yung itsura niya. So, balik tayo sa mask. Tapos, pindutin natin yung none. Yan, none. Check. Tapos, ibaba natin to guys. Ipantay natin doon. Yan. So, wala na ulit yan, no? So, pindutin natin ulit yung pinakababa na video. Tapos, mask tayo ulit. Pagdating natin ng mask, pindutin natin yung horizontal naman gamitin natin dito. Baliktad. Tama ba? Hindi, baliktad. Iikot natin guys. Baliktad yan. Isakto mo lang siya dito sa kamay mo para hindi na yun makita yung mga letra na nasa ibabaw ng palm mo. So yun guys, try natin, play natin. So ayan na guys, so, wala na yung letra na nasa ibabaw ng palm, likod ng palm. So ayan na guys, oh. Ayan na yan, oh. Oh, oh ayan na yan. So yun lang. Ganun na kadali. Export mo na. Pindutin mo muna to. Delete mo yan para ma-export mo. So export na natin.